Your ways and I will direct your steps. Ituturo din sa atin ng Ama ang daan na ating tatahakan po. Hindi tayo mangunguna sa Kanya. Never na tayo manguna sa Kanya. Katulad ng mga nangyayari sa atin ngayon, di ba sa loob ng kingdom, hindi naman mahaba, hindi naman matagal, pero nangyayari ang mga kalooban ng Ama sa pamamagitan ng pagpakita sa atin ano yung dapat gawin. At naayos natin yan, yung ang isa, sa tinagal-tagal natin pinag-aaralan niyang ating kalendaryo na yan, kung ano-anong kalendaryo na ang tinawag, so hindi nawawala naman sa isip natin, hindi natin makita. Solar calendar, lunar calendar, Gregorian calendar, Enoch calendar, ano pa? Ha? Julian calendar, Gregorian, ang dami-daming calendar eh. Eh, anong tawag dun sa kalendaryong gawa ni Ama? Para sa mga Israelita. O sino may gawa ng kalendaryo yun? Di ba si Ama? So kalendaryo ni YAHAWAH, kalendaryo ni Ama. Tatawagin ba nating lunar? Tatawagin ba nating solar? Tatawagan ba nating lunisolar? Kasi yun po ay mga base sa interpretasyon ng mga tao eh. Pero kung yung interpretasyon at kautusan lang ni Ama ang susundin natin, susundin natin yung kanyang kalendaryo. Ang tawag ni Ama doon ay ano? O kalendaryo ni Ama. Kaya sabi ko, tawag natin dyan, YAHAWAH's Calendar. Kalendar yun ng Ama natin dyan eh. Habang ginagamit natin sa lunar calendar, ay isang tambak na debate yan, sasabihin mali yan. Solar calendar, isang tambak na debate. Kasi yan ang purpose nila, magdebate na magdebate. Mapapalayo tayo sa katotohanan. Ang purpose ng Ama, isa lang eh. Sa pagdating ng unang buwan, ha? Paglitaw ng unang buwan sa panahon ng tag-ani, sa panahon ng tag-ani, paglabas yan, yun ang unang araw. That is the beginning of months to you. Ang pagtatalunan dun? Eh kung lumabas yan ay araw o gabi, di tapos na. Kung lumabas yan ay araw, di araw. Kung lumabas yan gabi, di gabi. Wala kang dapat i-interpret dahil yan ang utos ng Ama. Ano ang sabi na basihan? Sa panahon ng taghinog ang crops. Specify sinabi ng Ama kung anong crop, kung anong uri ng tanim. Hindi po trigo, hindi po palay, hindi po mais. In-specify niya barley. Barley. Sa panahon na naghihinog ang barley, sa panahon yan, sisikat ang buwan, at pagsikat ng buwan yan, yan ang beginning of months to you. O hindi pwedeng gamitin ng kung ano-anong crop. You have to observe. Dahil sa panahon yan, maghihinog yung barley, so dadating yung buwan. O di napakadali, napakadali. Wala tayong dapat na itulad sa mga pag-iisip at pagdidebate ng ginagawa ng iba't ibang reliyon. Gusto nilang i-fix.
I-fix kasi yung kalendaryo, yan ang talagang gusto nila mangyari. Mula sa Enochian calendar, lahat yan gusto i-fix. Kaya lahat na kalendaryo may leap year. Lahat na kalendaryo po, Enochian, Solar, Lunisolar, lahat yan, Julian calendar, Gregorian calendar, may leap year sila. Kasi hindi nila maitatama talaga yun kasi creation ni Ama. Gagalaw yung creation, mga heavenly bodies, gagalaw yan ayon sa natural law. Ang may gawa ng natural law, sino? Ang Apa YAHAWAH. Hindi kayang interpret ng tao yan ayon. Ano sabi sa Torah? They will change the time and season. And they did. Ang purpose para maitago po ang katotohanan. Mawala sa tunay na mga araw ng pagsamba ang sangkatauhan. Gusto nilang maligaw ang mga Israelita sa tunay na pagsamba, sa tunay na araw ng pagsamba. Kaya hindi makikita ito eh. Ay lahat ng nagpa-plotting ng kalendaryo, ang tinitingnan na yung kapanganakan ni Kristo. Ia-align na nila yan doon. Samantala, ang tunay na alignment na dapat yan ay yung mga kapistahan ng Ama. At mag-uumpisa yan sa day 1, sa unang araw ng pagsikat ng buwan at sa panahon na naghihinog ang barley. Naghihinog po ang barley mga ilang araw yan, baka mga one week. Sa pagitan niyan, sisikat ang buwan. O di tapos na, wala namang, walang kahirap-hirap. Sundin lang natin yun. At doon, bibilang ka. Ikapitong araw, Sabat. Ikalabing apat na araw, Passover. Ikalabing limang araw, unleavened bread. Di ba? Sunod-sunod yan, hindi po magkakamali. Kaya dyan, leap year, leap year. Ang bilis lang, mga kapatid, kaya susundin. Kaya hindi lang, kaya nagiging magulo kasi sumasama sa debate ng tao. Ngayon, debate ng tao, ang purpose naman nun, iligaw ang mga Israelita sa tunay na mga kapistahan. Sa tunay na mga kapistahan na itinakda ng Ama sa kanyang Torah. Yun po, mga kapatid, kaya anong tawag natin dyan? Luni, nung una nga, kala ko lunisolar. Dahil yun daw ay binase sa pagsasama ng buwan at ng araw. Yan namang isa, solar. Mga Enochian, sabi naman nila, yun daw sa araw, nakafix daw. Dahil yung araw ay hindi yun ang pinakamakapangyarihan, yung araw. At na, yung Gregorian, ganun din ang gusto. Itong, yung ngayon natin, inifix din nila, di ba? Inifix din nila eh. Kaya nga, ang day 1 nila, Sunday. Imbis na Saturday, ginawa nila day 1, Sunday. Kaya magdidiwang sila sa unang araw ng ano, Unang araw sila nagbabanal. Ano yon? Yun, negative na banal yun, <laughs> nagwi-wicked, hindi nagbabanal. O, unang araw. Eh, di ba di ikapitong araw pahinga? Ang ginawa nila palang ikapitong araw nilang pahinga yung linggo. Mali ako, linggo pa lang yung ginawa nilang pahinga. At ang unang araw nila ay Monday. Hindi namang Enochian, ang unang araw nila naman ay ano, Martes. Nakadoon na daw, nakafix doon, kaya nakafix doon ang Sabat. Bakit ipipix mo ang Sabat? In the first place, ang mga pagano hindi nag-o-observe ng Sabat. Alam na rin naman ninyo yan, hindi nag-o-observe. Sabat was given only to the Israelites. Di ba? Sabat nga eh. Yun lang binigay. Tayo lang talaga pwede mag-observe nun. Hindi kasama doon sa kabanalang yun ang lahat ng lahi. Nagawa sila ng sarili nila. Anong ginawa nila sarili nila? Linggo. Kaya doon sila napunta. Hindi talaga sila sasama. Kaya nga, kahit anong gawin nilang pagbabago, mga kapatid, hindi nila maitatago ang katotohanan. Pero yung katotohanan na yan, ipinakikita lang ng Ama sa kanyang mga pinagiging banal na bayan. Kanyang pinagiging banal lang na bayan. Oh, sa tinagal-tagal ng debate niyan, eh, ilang pong libong taon nga yung pinagbibdibatehan mula pa nung Nicene ano, Council na yan. Hanggang ilan nakabeses yan. Kay ano pa, si Julius pa eh, nagawa na ng kalendaryo eh. At lahat may difference sila, hindi nila maitama kasi ayaw nila sundin yung ayaw sila sumunod kay Ama. So yan ang ano ng lahat. Yan ang dahilan ng lahat, yung kaya nilang sumunod kay Ama. At ang gusto nilang sundin, yung mga Diyos na ginawa nila. Kaya nga huli si Ama eh, siya lang ang nag-iisa. Ay lahat ng sinasamba ng tao, yung mga Diyos na ginawa ng tao, ginawa ng mga pagano, ginawa ng mundong ito. Isa lang ang kikilala kay Abba YAHAWAH. At ito yung lahing pinili niya. At ang sabi niya sa remnants, pagdating ng panahon ng remnants, titipunin niyang muli. Ha, titipunin niya. At siya ay maghahari.
We offer you our Abba, hail King Yahweh, the sweetest name of all. We lift your name on high. We exalt you above all. Praises and glory to the Most High Yahweh. All glory.
And honor. We offer you our Abba. All hail King YAHAWAH, the sweetest name of all. We lift your name on high. We exalt you above all.